Tapos eh, ah, hindi rin napigil nila pag mahal ng rice, hindi ba? Kaya pinasa yung R T L kasi noong twenty eighteen, nag sixty pesos per kilo ang rice na naging unpopular ang <laughs> president kasi ang mahal-mahal ng rice. So, it's not, it's not making the farmers, uh, uh, reduce their costs. It's not stopping, uh, imports because nag-i-import daw, N F A nga lang ang nag-i-import. So, I just want to know what they want to repeal sa rice tariffication law because I do not find anything wrong with it.
Ang kasi sabi ng ibang
Bumaba na, di ba? eleven fifty na ngayon from twelve pesos. Oo. Eh ngayon, nagmamahal ang fertilizer. But actually, you can solve the fertilizer by giving composting machine and ask them to make their own organic fertilizer. Ah, kaya lang, itong rice tariffication law, liberalize ang importation, hindi nakokontrol ng isang certain group. Oo, it's open. Ngayon, kung gusto ng D A na konti ang importation ng rice, di wag sila mag-issue ng import permit.